Hello mga kasimple! Ayan na nga, after natin ng exercise, ano ba naman ito? Grabe talaga mga kasimple, no? Isang plato, hindi talaga na tinantanan. <laughs> So ayan mga kasimple, gutom na gutom na talaga ako. Anong oras na ngayon? eleven in the morning. So kanina pa ako paikot-ikot ng bahay namin. Sabi ko, hoy, mayroon palang natira na pagkain. Ayan, kasi yung kasama ko guys sa work, hindi niya pinick up yung kanyang Uh, iniwan ko sa kanya na pagkain noong January one. Kaya ito na guys, sabi ko, ang tagal niyang pick upin ito ah. Sabi ko, ay kainin ko na lang. Hindi na to pwedeng magtagal pa sa ref ko. Kasi iba na ang ano niyan pag matagal na. Kasi niluto ko to noong ano mga kasimple, noong uh, January one. Kaya sabi ko, ay hindi na pwede. Kakainin ko na lang to kasi hindi siya pumunta sa bahay namin. Ayaw ko naman dalhin sa kanyang ano. Kasi sabi ko sa kanya, pick upin mo sa bahay. Kaya ito na mga kasimple niya, pinick up, kaya kinain ko na lang talaga. Kaya ayan mga kasimple, ang sarap niyang pagkaluto ng pansit, may shrimp. Yan, masarap talaga siya pagkaluto guys. Kaya ayan na, nagsishare ako talaga noong January one ng food para sa mga kasama ko sa work. Nagustuhan na naman talaga nila mga kasimple yung aking luto. Sabi nila napakasarap daw, parang daw nasa buffet. Sabi nila magtukod ka na rin ng restaurant. Mag-ano ka dito rin, sabi ko, ay nako, pinatikim ko lang kayo, hindi ako mag-restaurant. Oy, sabi ko, puhon-puhon, magtukod talaga tayo ng business. Ayan. Pero kailangan ng kapital niyan mga kasimple. Hindi talaga tayo mag-ano-ano agad na wala tayong kapital. Pero saka na mga kasimple kapag mayroon talaga tayong ano. Si God na ang bahala mga kasimple. Ibigay talaga sa atin yan na ano. Pero saka na mga kasimple yan, saka na talaga. So, mag-isip-isip tayo bago tayo pumasok sa mga ganun. Kasi dito sa Amerika, hindi talaga madali maganyan, mag-business-business ba. Kaya ayan na, pag-isipan muna natin, mag-ipon-ipon muna tayo ba. Ayan, grabe talaga ang kasimple mo pakainin ba. Lagak gyud ba? <laughs> Yan mga kasimple, nag-enjoy ako sa aking pagkain. Sabi ko, ang sarap talaga ng pagkain na ito, no? Eh, ayan mo mga kasimple, hindi ako kumain ng aking ano, hindi ako tinikman talaga yung aking uh, luto noon. Pero sa, wala man talagang nag-pick up, kaya kinain ko na lang ito. Ngayon ko lang talagang natikman na napakasarap pala talaga. Nagluto kasi ako noon guys ng pansit at saka shrimp, mayroon pang sweet and sour fish. Yun na niluto ko. Tapos nagluto pa ako ng steam cake para sa aking mga katrabaho. Ayan, 'di ba? Pagod na pagod ang kasimple noong January one. Pinagluto talaga ang mga animal na katrabaho, no? Pero ang maot-maot ng mga ugali sa mga animal. Pero ako grabe akong pagmamahal sa kanila, no? Kasi para ko din silang mga kapatid. Ganon. Minsan talaga mga kasimple, ako na talaga yung nag-a-adjust sa kanila. Oy, Kaya sabi ko, hayaan ko na itong mga animal to. Basta ginagawa ko lang ang mga trabaho ko. Pero okay lang yan mga kasimple. Basta ang Diyos na lang talaga ang bahala sa atin. Kahit iba sila, basta ako ay bahala kayo. Basta nagtrabaho ako. Alam naman yan ang ano natin, mga amo natin, kung paano tayo nagtatrabaho. Ayan, diba? Kaya ayan ang mga kasimple. Sabi nung aking isang katrabaho, mag-business ka nito rin ni. Ang sarap mo talagang magluto rin ni. Ang nanay ko, napakaano talaga, picky ng food, pero kumakain sa pagkain mo na niluto kasi napakasarap talaga rin ni. Kaya sabi ko, totoo ba? Sabi ko, sabi niya, yes. Sabi ko, sige. Saka na pag magluto ako ulit, mag-share na naman ako. Ayan, ito na nga mga kasimple. So, nag-enjoy ako. After ng exercise, grabe, isang plato, ubos agad! Ayan, yan talagang nagda-diet ba? <laughs> Ayan mga kasimple, sasabihan na naman yan ay, grabe pa talaga ngayon lang yan nakakain ng masarap. Kaya grabe pa kainin. Kapaspas ba? Uy, kailangan natin magpaspas magkain. Uy, kasi marami akong tatrabahuin. Ang up and down namin na bahay, te. Kailangan ko pang linisin. Maglalaba lahat ay gagawin ko. Ayan, magluluto pa ng pagkain bago umalis ng work. Ganun ang trabaho ng kasimple nyo. Kaya, nay, naku, day, ang isang plato, isang pilok lang talaga. Kaya ayan na, finish na guys. Please don't forget to follow and share. Thank you, thank you sa lahat. Magbi-business na tayo dito sa Amerika. Thank you guys. Love you all.